Masayang ibinahagi ng aktres na si Sarah Lahbati ang mga blessings na dumarating sa kanyang buhay ngayon sa kabila ng balitang hiwalay na sila ng mister na si Richard Gutierrez. Feeling blessed and grateful ngayon si Sarah. Ayon pa sa aktres, masaya ito at excited sa mga nangyayari sa kanyang buhay, lalo na ang pagbabalik nito sa showbiz. Parte ngayon si Sarah Lahbati sa isang upcoming drama series ng T V five, ang Lumuhod Ka sa Lupa. Masayang ibinahagi ni Sarah Lahbati sa kanyang social media ang press con ng kanyang bagong show. Maraming pagbabago ang nangyari ngayon sa aktres. Una na rito ay ang ginawa nitong pagbago sa kanyang I G username mula Sarah Lahbati Gutierrez na ngayon ay pinalitan na nito ng S L G. Binago rin ni Sarah Lahbati ngayon ang kanyang hairstyle. Embracing the stillness of time, caption pa ng aktres. Sa kabila naman ng mga maaanghang na banat ng kanyang mother-in-law, ay tumanggi si Sarah na magkomento at sagutin ang mga binitawang mga salita ni Annabelle Rama. Kahit sinabihang nagwawaldas lang ng pera ay binahagi pa rin ni Sarah Lahbati na nakabili ito ng sasakyan kahit wala ang mister na si Richard Gutierrez. Masaya pang ipinakita ni Sarah Lahbati ang kanyang tuwa habang minamaneho nito ang kanyang bagong sasakyan. Ngayon rin ay naging passion ni Sarah ang paglalaro ng tennis.